Pauwi naman din kami galing sa Naic sa bahay ng anak ko at nasiraan pa ang motor na sinasakyan namin. Ayan nga at kumuha na ang aking asawa na maghihila ng aming motor kasi malayo-layo pa ang pagawaan. At dito na nga kami sa pagawaan ng motor. Naku, malaki pala ang sira ng motor namin. Kaya ang ginawa namin, iniwanan namin ang motor at umuwi na kami. At dumaan muna kami sa isang mall dito sa Tracy at gutom na gutom na ako kasi halos gabi na rin. Siya nga pala yung motor namin, babalikan na lang pag okay na. Kasi hindi naman pwedeng madala doon sa amin kasi malayo-layo din naman sa amin. Sa Tracy kasi yon, tapos sa amin dito sa Dasma ay malayo-layo din. Kaya pag okay na, babalikan na lang ng asawa ko doon. At ito nga at maghahanap na kami ng aming makakainan. At syempre, walang iba kundi ang natatanaw ko ng paborito naming kainan. Kaya halika na, kain na tayo. At ayan nga, natapos na kaming kumain at lumabas na din kami dahil sasakay na kami ng bus papuntang Salitran. Dito din yun sa amin sa Cavite. O paano, hanggang dito na lang ang vlog ko at hanggang sa muli. Bye-bye!